Patuloy tayo sa ating pag-aaral tungkol sa series natin about prayer. So natalakay natin una ang layunin ng panalangin. At ang layunin ay nakikita natin sa acronym na ACTS. Ang layunin ng panalangin ay dapat sumasamba tayo, adoration. Sumasamba tayo sa Diyos. Kung paano tayo sumasamba ng araw ng Sunday, ganun din sa ating panalangin. Kailangan mayroong pagmamahal, may pagpapakumbaba, at may pagsamba sa Panginoon. At kasunod nun, sa ating pagsamba, lumalapit tayo sa Kanya para sa confession. Kailangan natin ang magbigay ng ating o maglahad ng ating mga kasalanan, mga pagkukulang, sapagkat siya'y banal at tapat na tayo Kanyang patatawarin. At pagkatapos, magpasalamat tayo sa Kanya. Ang ating papasalamat ay yung isang buong linggo nating buhay na tayo nakipagsalimuha sa mundo. Marami tayong mga nakaharap na problema, mga challenges sa buhay, mga pananagumpay natin sa maliit na bagay hanggang sa malaki. Dapat nating pasalamat sa tuwing tayo'y mananalangin. So dapat hindi natin mawala ang bagay na ito. At pagkatapos, saka tayo luluhog sa Panginoon para sa ating pangangailangan. Ito yung pagsusumamo natin, supplication. At itong ginagawa ng iglesia every Wednesday. Tayo po'y lumuluhog sa ating Panginoon para sa pangangailangan ng ating Sunday worship at maging sa mga kapatid natin at ating mga sarili. At ngayon, natalakay din natin ang kapangyarihan ng panalangin. Napakahalaga na maunawaan natin kung ano ang privilege ng kapangyarihan ng panalangin. Now, ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi mismo yung prayer, hindi mismo yung panalangin, hindi yun ang makapangyarihan, kundi ito yung tumatawag sa kapangyarihan ng Diyos. So, ang kapangyarihan ng panalangin ay walang iba kundi ang ating Panginoon, ang ating Diyos, either sa Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit. At nakita natin na sa kapangyarihan ng panalangin sa Diyos ay mayroong mga privileges na nating natatanggap. So nakaraan, nakita natin kung ano yung natatanggap natin mula sa kapangyarihan ng panalangin. Una, matatanggap natin ang ating kapatawaran. Without prayer, hindi tayo pwedeng patawarin ng Diyos sapagkat kailangan nating manalangin. At sa ating panalangin, kumikilos ang Diyos, kumikilos ang kapangyarihan at tayo'y kanyang pinapatawad. Ikalawa, sa ang isa pang privilege o isa pang pagpapala na tatanggap natin sa kapangyarihan ng panalangin ay ang kapayapaan.
Tayo po ay nagkakaroon ng kapayapaan anumang kalagayan sa buhay. At ang Diyos lamang ang nakapagbibigay nito through our prayers. Napakahalaga po yan. At hindi lamang pribilehiyo ang matatanggap natin sa power of ng prayers. Ikatlo ay ang kalakasan. Lahat tayo may hina. Minsan malakas tayo sa ating sarili, pero pagdating sa mga bagay na hindi natin maunawaan, hindi natin inaasahan, nangihina tayo. At dahil sa panalangin, natatanggap natin muli ang kalakasan. At hindi lamang yon, kundi natatanggap din natin ang opportunity, pagkakataon. Nang pagkakataon, hindi yan aksidente. Yan ay tinakda ng Panginoon, God's decree sa kanyang providensya. Kaya sa lahat ng bagay, ay dapat manalangin tayo sapagkat ang Diyos ang may akda ng providence. At kaya dahil sa providence na yan, through our prayers, ang Panginoon nagbibigay sa atin ng mga opportunity sa trabaho, sa eskwelahan, sa sarili nating buhay, sa tahanan. As ang dami pong opportunity. May kasabihan nga na dumarating ang ikalawang pagkakataon. Now, wala pong ganon sa ating Diyos. Sapagkat lahat ng pagkakataon ay nasa kapangyarihan ng Diyos. At ito'y matatanggap natin sa pamamagitan ng panalangin. Kaya nga ang prayer is a means sa blessings na nakatakda sa Panginoon para sa atin. Ngayon, ipagpatuloy natin ang mga natatanggap natin mula sa kapangyarihan ng panalangin na ito'y ipagkakaloob sa Diyos kapag ginagamit natin o isinasabuhay natin ang panalangin. So ikalima, ito ang ating panlima. Ang kapangyarihan ng panalangin ay nagbibigay sa atin ng boldness, katapangan, boldness mula sa Diyos. Katatagan, katapangan. Now, boldness, unang-una, maging sa prayer natin. Minsan tayo pagka nananalangin, kung ano lang kilos ng laman natin. Pagod ako. So, yung laman natin ang umiiral. Yung ating sinful na laman, naghahangad ng prayer. Pero dapat ipag-pray natin yung boldness ng Panginoon na tayo ay makapanalangin talaga na tapat sa Kanya, lumalapit sa Kanya, sapagkat siya nakikinig sa atin. At hindi lamang yung boldness, maging sa mga kalalakihan, pagdating sa preaching. No? Minsan, hindi lang minsan, kadalasan sa mga preachers, sila ay nagbibigay lugod sa mga tao. Kaya pinipigilan nila yung dapat iparinig sa mga tao. So wala silang boldness na sabihin ng katapatan. Kung kinakailangan rebuke, rebuke. Kung kinakailangan mag-correct, correct. Sapagkat yan ang utos ng Panginoon. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 2, na kailangan minsan gumawa tayo o ang mga ngaral ay gamitin ng pagka-evangelist, no, in season or out of season, rebuke, refute, correct.
Kailangan yon kasi ang context nun, marami na ngayong sa panahon natin ito, umiiwan na sa tamang aral ang mga Kristiyano. Si Brother Jojo nag-share sa akin tungkol sa Masonry. Alam mo yung Masonry? No? Yung Mason? Eh, ang ano pala niya, nakasentro rin sa business. Kaya makita nyo sa mga Christian na mga buhay ng mga ibang Kristiyano, talagang mayroon silang grupo ng businessman, may mga meeting sila. Pero alam naman natin, ang Masonry, hindi niniwala kay Christ yan. Sabi nga ni Brother Jojo, bago sila maging fully member ng isang Mason, kailangan nilang talikuran si Kristo. So, karamihan sa mga iglesia ngayon, nakatuon sa business, no? Kung ano yung maganda nila, dapat gawin. So, kailangan natin ng mga bold preachers na sabihin talaga at ipahayag ang katotohanan. At ito'y hinihiling ni Pablo na dapat <clears throat> lahat ng Kristiyano, dahil tayo ay temple of the Holy Spirit, hindi tayo dapat maging duwag, kundi dapat nating bigyan ng glory o luwalhati ang Diyos sa ating katawan. Our body. Hindi sinabi doon the whole being natin, but sa body natin. Romans 12:1, offer your bodies as a living sacrifice. Diba? Bodies. So, kailangan nating ipahayag talaga. Now, kung hindi tayo mananalangin para makatanggap ng boldness, ayaw mo ba ng boldness kung magbahagi ka ng gospel? Kahapon, salamat sa Panginoon, marami ako nasiringan at sana dumalo ngayong Sunday. Ikalawa, ang kapangyarihan ng panalangin ay nagbibigay sa atin hindi lamang boldness, kundi wisdom, karunungan mula sa Diyos. Boldness mula sa Diyos, wisdom, karunungan mula sa Diyos. Alam natin na ang karunungan ay action o kilos ng tamang desisyon. Sasabi natin tamang ating desisyon dahil tayo ay mayroong kaalaman mula sa kanyang salita. Ang salita ng Diyos kailanman hindi nagtuturo sa atin ng mali. Depende lang sa mga nagtuturo. Salita ng Diyos, nagkakaroon tayo ng knowledge. At ang knowledge na yan, pumapasok ang wisdom. So therefore, pag may wisdom, hindi tayo nagkakamali sa ating mga desisyon. Now, kung ayaw mo ng wisdom, ay huwag ka na mag-pray. Pero kung gusto nating maging tama ang lahat ng ating desisyon sa buhay, whether sa ating trabaho, sa ating pamilya, o saan man tayo pumunta, o ano mang ginagawa natin, then pray. Sapagkat ang Diyos ay handang magkaloob ng aning wisdom when we pray. Kaya nakita nyo ang benepisyo ng kapangyarihan ng panalangin? Napakarami. Pang-anim na itong ating binanggit. Pang-anim na ito. Pampito, mga kapatid, ang kapangyarihan ng panalangin ay nagbibigay sa atin ng kagalingan, no? Mula sa Diyos. Yung galing, yung husay. At ito ang laging hinihiling ni Pablo sa mga Kristiyano at maging si James. Tingnan natin ang sinabi ni James chapter 5 verse 14 to 15. Ganito ang sabi. Healing, no? Ang ibig sabihin, hindi lang kagalingan sa buhay, kundi healing sa katawan natin pagdating sa anumang karamdaman. Ang sabi, may sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag ninyo ang matatanda ng iglesia at kanilang ipanalangin siya at siya'y pahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang panalangin na may pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon, at kung siya ay nagkasala, siya ay patatawarin. Nakita niyo yung benepisyo na kukuha natin sa kapangyarihan ng panalangin? Kahit karamdaman, hindi man tayo gumagawa ng mga himala, pero nakukuha pa rin natin ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Na kung may mga karamdaman tayo sa bahay, pag-pray natin. Kaya nga mayroon tayong church meeting, corporate prayer meeting, dahil itong layunin natin, marami tayong mga kapatid na may nangangailangan talaga. Tandaan natin, ang may kasabihan nga, what goes up must come down. Kung tayong lahat ay nananalangin pataas sa Diyos, siya rin ibibigay ng Panginoon doon sa concern na ating ipananalangin. So, yun yung benepisyong natatanggap natin sa kapangyarihan ng panalangin. Then lastly, pangwalo, ang kapangyarihan ng panalangin ay nagbibigay ng kapayapaan mula sa Diyos. Kapayapaan mula sa Diyos. Now, alam natin, pag tayo po'y nagpipray doon sa mga unbelievers, sa mga hindi pa Kristiyano, ang pinagpipray natin ay kaligtasan nila o di kaya makakilala sila sa Panginoon. Actually, we are praying for them yung peace of God. At ang peace na ito, walang iba kundi si Kristo, sapagkat si Kristo lamang ang Prince of Peace. Ibig sabihin, kapag tayo nananalangin ng kapayapaan doon sa ating mga kaibigan, pinapanalangin natin sila ay maligtas. Sapagkat ang unbeliever at ang Diyos ay mayroong giyera yan. Labanan palagi yan.
Nga magkakaroon lang sila, mapuputol lang ang kanilang labanan, pakikipag-away ng unbeliever sa Diyos at ang Diyos napupuot sa... Kung nananalangin tayo para sa Kanya, mag-intervene ang Prince of Peace na siya ay maligtas. Kaya ang isang Kristiyano, mayroon na siyang access sa Diyos. Mayroon siyang, magkakaroon siya ng tamang relasyon sa ating Panginoon. At ikalawa, hindi lamang doon sa salvation na peace, ay doon din sa mga kapatid natin kapag nasa kaguluhan ng buhay. Tanging si Kristo lang ang Prince of Peace. At siya lang makakapagbigay sa atin ng kapayapaan. At ibibigay ang kapangyarihan ito sa atin sa pamamagitan ng panalangin. Kaya prayer ay napakahalagang means na ibinigay sa atin ng Diyos. Ito'y isang privilege sa mga Kristiyano. Sapagkat ang sinabi ng Panginoon, if you remain in me and I remain in you, ask whatever you ask and I will do it. Yung sinasabi ng Panginoon. Kaya maging sa ating gobyerno, kailangan natin silang pag-pray. Ipag-pray natin na maging maayos ang kanilang pamamalakad, bagamat talagang mayroon silang kasalanan na talagang corrupt yung kasalanan yon, gumagawa ng kasamaan. Pero still, God is in control. Proverbs chapter 27 verse 1 na ang puso ng mga hari ay tulad ng ilog. Na sa ating panalangin, dinadirect ng Panginoon kung saan ibigin ito. Kaya nagpipray tayo for our own good, para sa ating kapayapaan, mga Kristiyano. Sapagkat kapag hindi natin pinanalangin yung ating gobyerno, baka gumawa sila ng mga batas na hindi na tayo malaya sa ating pagsamba. Kaya iyan ang utos ni Pablo sa 1 Timothy chapter 2, verse 1 at sumusunod. Ang sabi ni Pablo, una sa lahat ay inaasahan ko na gawin ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan, at mga pagpapasalamat patungkol sa lahat ng mga tao, patungkol sa mga hari at sa lahat ng nasa mataas na katungkulan, upang tayo'y mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. At ang sabi pa sa verse 3, sabi ni Paul, ito'y mabuti yung tayo'y manalangin na namamagitan sa ating mga unbelieving government natin. Ito ay mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Gusto niyo bang maging kaaya-aya tayo sa paningin ng Diyos? Then we have to pray for them. Pag-pray natin ang ating gobyerno. Hindi tayo makapagbabago sa kanila, pero ang Diyos ang makapagbabago ng kanilang direksyon para tayo ay bigyan ng payapa sa ating buhay.
Actually, yung prayer natin sa ating government is for our own, ating say, kapakanan natin. Not for them. Pero ang prayer natin, sana sila din ay maligtas ng Panginoon. Sapagkat, ang sabi ni Pablo sa verse 4, na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. So, prayer din talagang kailangan. Sapagkat sa verse 5, may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong ito ay si Kristo Jesus. Now, alam mo naman natin ng ating government kung kani-kanino sila tumatawag at nakikisang-ayong Diyos. Kaya nga isang Kristiyano, mahirap maging presidente kasi magiging compromiser eh. May kukompromise niya kasi kailangan niyang bigyan lugod ang mga Iglesia ni Cristo, bigyan lugod ang mga Muslim, lahat yan. No. So, kailangan talaga ang prayer natin na kahit pa paanong ganun ang ating gobyerno, eh, ang Panginoon pa rin ang kikilos para sa kanila. No. Yung ating pong economy ngayon, talagang hindi yun ang ipagpipray natin na sana bumaba. Ang prayer natin ay yung mga tao sa gobyerno. Sapagkat sa ating panahon, palala ng palala talaga ang buhay dahil po sa kasamaan ng tao. Pero makikinabang pa rin tayo sa pamamagitan ng pagkontrol ng Diyos sa mga tao para sa ating kapakanan. Hindi natin mababago yung pagtaas na yan. Maliban lang ang Diyos ang siyang magkontrol. Kaya ang pag-pray natin, mismo ang ating gobyerno na sana kahabagan sila ng Panginoon upang sila ay makagawa ng tama. So, sa ating pagtatapos, mga kapatid, ang kapangyarihan ng panalangin ay ating pagpapala. At ito ay pinagkakaloob ng malaya sa atin ng Diyos. Kaya laging tumatawag ang Diyos sa atin. Sa Old Testament, sa New Testament, call unto God. If my people shall pray and humble themselves. People of God ang pinanawagan na mag-pray. Magkaroon man ng prayer rally ang iba't ibang relihiyon dyan. People of God ang hinihinga ng panalangin ng Diyos at hindi ang iba't ibang mga paniniwala. Kaya kailangan natin mag-pray sapagkat may kapangyarihan ng prayer at ang benepisyo ng panalangin, yung walong pagpapala na ating natatanggap sa tuwing tayo manalangin. Let's pray.
Panginoon, salamat po sa inyo pong biyaya. Tunay na inyo kaming pinalalago sa aming pong pagkilala sa inyo. Na ito po isang karagdagang pagkakilala sapagkat napakahalaga po na kayo makilala namin sapagkat dito kami tumatayo naninindigan bilang inyong mga tao. Salamat po na kayo mismo ang kapangyarihan ng panalangin at kayo na mismo ang nagbigay sa amin ng kasangkapan upang makatanggap kami mula sa kapangyarihan ito. Kaya salamat po, Diyos, itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.